So magandang araw sa ating lahat mga ka-viewers. So mga ka-viewers, uh, ito na po yung twenty-six year, twenty-six days old na mga biik namin. Uh, ito na po yung mga pangangatawan nila ngayon. So salamat po sa Panginoong Diyos kasi uh, binigyan niya ng magandang pangangatawan yung mga biik namin. So yan po mga ka-viewers, uh, ito na po yung ganap namin sa aming mga pangunahing mga biik naming inaalagaan ngayon. So uh, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil kahit na maliit pa lang ito, kahit na konti pa lang yung mga biik namin ay papasalamat pa rin ako sa Panginoon kasi alam ko na habang tayo ay naniniwala sa ating Diyos, alam ko ay may uh, darating na mas malaking mga blessing sa ating mga buhay. At lalo na sa aking pag-aalaga ng mga baboy, uh, panimula pa naman ito, pero alam ko, naniniwala ako sa Panginoong Diyos na bibigyan niya ako ng mas malaki pang opportunity na marami pang maalaga ang mga baboy, nang sa ganun ay uh, kikita po ng paunti-unti dito sa pag-alaga ng baboy. Kaya po sa mga gustong mag-alaga dyan ng baboy, konting tiyaga lang at uh, saka tiwala sa Panginoong Diyos. Uh, hindi po tayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos. Lalo na kapag tayo po ay nagsip, nagsikap at na, may tiyaga po sa ating pag-alaga.